So ayun guys, matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload dito sa ating YouTube channel at kasi nga medyo naging busy tayo ng mga nakaraang buwan at naggawa tayo ng mga CCTV, calendar, kung ano-ano. At hindi tayo nakakapag-upload dito sa ating YouTube channel. So sa video na to ngayon ay may i-share tayo na video. Wifi pa rin natin kasi yung ating mga fiber line ay naputol dun sa ating kabilang station. So papakita ko sa inyo ngayon kung paano tayo nagdudugtong ng fiber gamit yung ating tool na pangdugsong na na-order natin sa Shopee. So ito ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yun. So ayun guys, at naputol halimbawa yung ating fiber line sa ating mga piso wifi. At bali ang mga kailangan nga pala natin sa pagdudugsong ng ating fiber ay yung ino-order natin sa Lazada na ito. Pandugsong to gamit ito, nadudugsong na yung fiber gamit ito. At may tamang pagputol po dyan ng fiber yung sukat para po mas quality yung connection natin. Bali lalagay ko na lang yung link nito sa ating description. <clears throat> Hindi po kasi maiwasan na hindi mapuputol yung ating fiber line, lalo na kapag binagyo, nabagsakan ng puno, o kung sinadya o ano, pwede po mangyari yun. Kaya kung kailangan nyo, ito yung video na to ay para sa inyo talaga. So ayan, ito yung kailangan natin. Saka yung ating ito, kailangan nyo mag-order nito. Bali, in-order ko din to sa Shopee. Tapos tiningnan ko na lang yung tamang cut. May tiningnan ako dati, nalimutan ko na kung saan yung sukat. At kaya mabilis kong markingan yun dahil may ginuhitan ko na kung saan tapat. At saka dun sa likod. <clears throat> Saka kailangan nyo syempre ng pangputol. Ayan, fiber cleaver. Ayan, para mas quality yung putol ng fiber natin. Saka Ito, stripper. Stripper nga ba? Ayan. So ayun, simulan na natin. So ayun, sisimulan natin. Halimbawa ito yung naputol na fiber line natin. Ilagay mo lang dito. Sagad mo lang doon. Then pag nag-click, hila. Ayan. <clears throat> Then kapag naghila, nahila mo na, o lumabas na yung blue. Ayan. Gagamitin naman natin itong tools na to. Ang paggamit naman nito ay <clears throat> ilalagay mo lang to dito. Ayan, dyan. Ang sukat niya ay simula dun, makikita nyo, ayan, 25 mm or 2.5 cm. Ayan. Then itatakip mo lang yun dyan, medyo pipress mo, then hila. Yun. Ayan. Hindi makita. Ayan. Naputol na. Tanggalan natin yung coated ng fiber. <coughs> Then dito naman sa kabila, ayan, lalagay mo siya ng ganyan. Ayan, sakto natin. Oops. Ayan. Lalagay mo siya niyan, tapos lagay mo siya sa 35 mm. Ayan, kung makikita nyo, 35 mm yan. Dito, saktong-sakto. Ginuhitan ko na yan para hindi ko na nalilimutan kapag nagdudugsong ako. Balik na rin natin. At para ipit na ipit dun sa gitna. Ayan. 35 mm. Ayan. Sakto yan dun. Yung blue, nakat natin sa likod. Ayan, focus yan. Yung blue, sakto dun sa dulo dun. Then, lalagay na natin yan dito sa ating fiber cleaver. Ilagay mo lang dyan. Pag nailagay, ayan, then press natin. Pag nag-click, okay na yun. Then, okay na. Ito na yung itsura ng pag natanggal natin yung <clears throat> coated at saka yung dulo niya. Siguro yun ay nasa ilang ano lang to.
Mga 0.9, 0.95 mga ganun millimeter o halos 1 millimeter, 1 centimeter na to. Itong hindi coated. Then lalagay na. So ayun guys, ito yung ating tools na gagamitin para maidugsong yung ating fiber. Then tanggalin muna natin yan. Then isaksak natin dito. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan, then pagpahiga yung fiber, nakahiga. Then ilalagay mo doon. Ayan. So huwag mo yan kalimutang hindi lalagyan nito. Ayan. Pag ganyan. Saka sa kabila. Ayan. Ito kasi yung lock para hindi mahila yung fiber. Pero hindi ko lalagyan ngayon dahil hindi ko naman gagamitin. Basta ilalagay nyo lang yun doon sa butas na apat na yun, then press lang. Ayan. Then yung isa naman ang ating gagawin. <clears throat> Doon sa isa naman, ganun din ang proseso. Lagay mo lang din doon. Then hila, ayan. Lagay ulit tayo doon para mabalatan sa likod. 25 mm or 2.5 cm para mabalatan. Ayan. <clears throat> Tapos, lagay dito sa kabila. Mga 35 mm or 3.5 cm. Ayan, lagay dyan. Then, para maputol, lagay ulit dito sa clever. Then, press. Pag nag-click, okay na. Putol na ang ating fiber. Ayan. Then, kapag dito naman sa kabila, sa paglalagay naman yan, titingnan nyo yung kabila, gagalaw yun. Ayan. Kung nakita nyo, nag-bend. Nag-bend siya. Hayaan nyo lang nakabend. May bend talaga yan. Ayan.
Kailangan magkadugsong sila. Kapag ganyan, okay na, nakabend na. Ilalagay nyo na tong lock niya. Ayan. Lagay nyo lang doon. And then, i-lock nyo na lang doon para mag-lock. Pagkatapos nun, pwede nyo na siyang takluban na ganyan. At pwede nyo siyang lagyan ng plastic. Malaking plastic. Tapos talian nyo para hindi pasukin ng tubig. Gano'n kasi yung ginagawa ko para sure na sure. Hindi masyadong magtubig sa loob. <clears throat> Para hindi mamuo yung ano. Ewan ko kung ako lang gumagawa nun. <laughs> Ayun, yun lang siguro sa video na to. Siguro ay hindi natin alam kung kailan ulit tayo makapag-upload. Ayun. Pero huwag niyo siyang kakalimutan hindi lagyan ng ito. Huwag niyo kakalimutan ito. Dahil ito yung lock. Ito yung lock para hindi mahugot yung ating fiber. Ayan. Ayan yung lock para hindi mahugot ang fiber. Ayan. Kailangan nakabend yan, nakabend. Ayan. <clears throat> Okay na yan. Pag pinalaser natin yan dito sa kabila, tagos yan. Kasi kakagawa ko lang nito kaninang umaga. Hindi ko lang na-video yung actual kasi mag-isa lang ako gumawa. Naputol. Ganito lang yung ginagawa ko kapag napuputol. Lahat ng ginamit natin ito mahalaga. Lalagay ko na lang sa video description dito sa baba. So, ayun guys, yun lang. So ayun guys, hanggang dito na lang siguro itong video na to. So ayun guys, hanggang dito na lang itong video na to at sana nakatulong itong video na to para sa mga napuputol madalas dyan na kanilang fiber lines dahil nga sa mga bagyo, hangin, mga naputol na puno, ayan, dahil dito ay napakalaking tulong nito sa ating mga nagpipiso wifi. So hanggang dito lang siguro itong video na to. Kita-kits na lang sa mga susunod pang mga video.